Yung bali, nagbebenta po kami ng isaw sa, sa labas ng diskuhan. Tapos yung bata po lumabas, umiiyak. Sabi niya sa akin, ate, sinuntok daw siya nang hindi niya kakilala. Tapos sabi ko, ba't hindi pa kayo umuwi? Eh, alauna na. Tapos sabi niya, wala daw silang masakyan. Sabi ko, sige, mag-ready ka kasi pag katapos namin magligpit, uwi na, uwi kami, sasabay ka namin. Tapos sabi niya, ate, pwede ko babalikan si Arnel, yung isa daw niyang pinsan kasi ayaw niyang iwanan yun. Nung pagbalik niya doon, siguro nasagi daw niya po yung ano ng kapitan, anak.
Okay.
Tapos pinagsusuntok na po siya. Siyempre, pinigilan ko po yung nagsuntok sa kanya. Ayaw po talaga magpapigil. Bugbog na po yung bata, kinuha ko pa po yung bata eh. Tapos sabi ko, magsettle kami. Eh ayaw, sabi nung isang lalaki, kasi walang bata-bata daw kapag nakagawa ng kasalanan sa lugar nila, sa Hamuyawon. Pero po, yung bata po, hindi ko po namalaya, nakakuha siya ng kutsilyo kasi nagbebenta po kami ng buko juice din eh.
Okay.
Tapos yung bata, nag-self-defense kumbaga siya. Pero nakuha kaagad nung mga nambugbog sa kanya. Nasugatan pa po yung isa eh.
Okay.
Tapos nung nakuha niya, grabe talaga yung bubog niya. Hinila niya dito sa buhok, pinagsasampal. Mismong sa harapan ko po, sigaw ako ng sigaw na tama na kasi ha, pwede naman natin isettle. Tawagin niyo po yung barangay, captain niyo, tapos magsettle tayo. Ayaw po talaga, kukunin ko yung bata, ayaw ibigay.
Yung mga ilang tao yung nambugbog sa pamangkin po ninyo?
Anim po yung na-familiarize ko, pero iba-iba po talaga ang nagsuntok. Madami po sila.
Ano po yung mga naging injury ng inyong pamangkin?
Sinakal, tinad... Basag po daw yung dito eh, yung sa doktor. Tapos dito yung bungo niya, basag din po. Dito daw, dito sa ano kasi,
A- an- ano ba ginawa po dito sa ulo niya?
doon siya hinampas doon sa may mga buti. Kasi bata pa siya, ang lalaki po, may, mga tatay na po yung nag-ano sa kanya.
Okay. So, ma'am, hinatid po ninyo sa hospital?
Hindi po, kasi hindi po nila pinadala sa amin yung bata. Gusto ko sana dalhin, tapos binantaan niya po kami at saka yung asawa ko. Siyempre po, hindi ko makuha yung bata kasi madami sila. So ang sabi ko, babalik kami. Kumbaga, ipapaalam ko sa nanay na ganito ang nangyari sa anak niya. Tapos sinabihan pa ako na baka daw, ibahin ko daw po yung kwento.
So, hindi po na agapan.
Agad na kuha. Oo. Tapos nung pumunta kami sa kanila, nung pinarating ko kay ate yung nangyari, si ate nag-collapse, yung mga kapatid niya po ang nag-rescue. Nung pumunta po sila sa Hamuyaon, hindi agad binigay yung bata. Eh, kasi walang pulis na nag-rescue eh. Hindi man tumawag si Kap na ganito, ganyan ang nangyari dito. Kailangan namin ng backup. Kasi nung time na yun, walang pulis sa diskuhan eh.
Okay. But ma'am, ito po ay nangyari nung June seventeen ng madaling araw.
Si, opo, ng madaling araw.
Pero si Roland ay namatay one month after.
Opo.
Ano po yung naging cause ng kanyang uh, pagkamatay?
Sabi po daw dun sa doktor, kasi na nakomatos daw yung bata dahil yung utak niya, ah, sa utak may dugo.
Eto, no, yung cause of death po ni Roland ay cardiopulmonary arrest, brain herniation with obstructive uh, hydrocephalus.
Opo.
Yan daw po ba ay may connection dun sa ano, yung pagkabagok po ba niya or yung injury niya nung siya ay pinagtulungan?
Opo. Oh, kasi dun sa C T scan daw po nakita, sabi ng doktor eh. Ng,
May nabuong dugo tapos pumutok na daw yung ano sa ulo niya.
sa ulo niya. Kasi nagbigay din po ng symptoms yung bata, nagsusuka, ayaw kumain, nahihilos, sinasakit na ng ulo niya. Kung kakain siya, susuka niya.
Ito ba, no, yung pagbubugbog po sa kanya nung June seventeen, yan po ba nai-report yan sa kapulisan?
Hmm.
Na-report po.
So na, na, na-identify natin kung sino yung mga bumugbog sa kanya.
Opo.
Okay, at sila ba, lum- may lumapit ba sa inyo itong mga nambugbog sa kanya?
Wala.
Nag-offer na i-hospital natin, may injury yung
Hindi po.
Wala po.
Wala po.
anak ninyo, kailangan
Wala po.
Wala po.
nating ipakita.
Wala.
Wala po.
Wala.
Okay. Tap
Kumbaga, si ate pa nga ang pinahinga nila ng tawad. Si ate pa nagsorry sa kanila.
Ako ang pinahingi. Sabi niya kasi sa akin, sir, na ano, wag daw ako magreklamo, wag daw, wag daw, hindi din sila magreklamo. Eh, pag kumbaga, verbal na walang pinirmahan, ano.
Corporal, sir, an- ano po yung naging results ng investigation po nila?
Nakuha na namin yung mga pangalan na kuan, sir, na nakalagay sa blotter, sir.
So may, may persons of interest na po tayo.
Mer- meron na po, sir.
Okay, and meron na po bang isinampang kaso sa kanila base sa investigasyon po ninyo?
Sir, wala pa, sir, kasi gusto kasi nila, sir, sila na yung magkuan, sir, file sa kaso, sir.
Masasabi nyo ba na may krimen na naganap dito? At kung meron, ano po yung krimen na yon?
Kasi ma'am, ah, kuan pa ma'am, under investigation pa kasi ma'am, kung ay pa-verify pa namin sa witness ma'am, yung kuan ma'am. Sir, kasi sa W C P D kasi yun, sir, kasi well, hindi ko pa talaga yung alam kung kuan, sir.
Uh, Lieutenant, ano na po yung update dun sa naging investigasyon, sir?
Hapon po ay tumawag po yung kuan, yung autopsy para mapa-autopsya na po ang bata. So under ano po ngayon, uh, ongoing po yung autopsy natin. Then sa report po natin is uh, nakakuha po kami ng uh, base sa aming investigasyon na anim na tao na bumugbog sa bata. Nakuha na po namin yung pangalan uh, at kung sino-sino po sila.
Okay. Okay, so meron na tayo mga persons of interest. Etong mga persons of interest ba na ito? Mga kamag-anak nung nasagi daw na, na ano, anak ni Kapitan?
Uh, regarding po dyan, uh, meron pong isa na kamag-anak parang sa asawa po ng kapitan. Then the rest po is uh, ina-identify pa po namin pero parang yung isa lang po, yun yung pa namin.
Oo, totoo yan.
Okay. Okay.
Uh, kung sino po na.
At etong mga to, Lieutenant, na-interview na po natin.
Ay hindi po, hindi po kasi ayaw mo nila po magbigay ng kwan. Uh, ito po yung nakita namin ng mga nakakita na base kung sino.
So yung mga, may, may mga witnesses naman po tayo, Lieutenant.
Uh, uh, meron naman po, meron naman po tayo.
At nakuhanan na rin natin po sila ng kanilang mga testimonya.
Yes sir, meron naman po. So ano kamuya ako.
Uh, Lieutenant, etong si Ma'am Irene Medrano, I think, siya yung isa sa mga best witnesses dito sa nangyaring paggugulpe.
Yes, yes sir, yes sir.
Opo, kasi nakausap ko po lahat ng, bi- ng ano po, suspect kasi pinagbantaan nila ako, muntik pa nga ako hampasin ng yung lutuan namin.
Nagtataka ako, bakit hindi pa nakuha yung ano mo, yung testimonya mo or yung narration mo man lang?
Wala. Wala.
Kaya nga po, wala. Kaya
Ah, sir, ang nangyari sir is uh, nag lumapit sila sir, then meron po tayong blatter.
hindi kami nakapasok, nasa gate lang kami, sir.
Bakit po kayo nasa gate lang?
Kasi ang sabi daw po, ayusin na lang, ariglohin na lang daw po kasi masyado magulo.
So, sino pong nag-decide, ma'am, na mag-aregluhan po kayo?
Ako, kasi sabi lang, sabi kasi ni ano, Kapitan Eric Ungoy Samuyao na hindi na daw ako magrereklamo, hindi daw siya magrereklamo. Hindi naman din ako nakaintindi.
Kasi para po ang nangyari po, ma'am, yung kumbaga yung kunyari nasaging anak ni Sir Eric, tapos magkakaso kami, magkakaso dan, din po siya kasi ipapakulong daw niya yung, yung, yung biktima.
Hmm. Ang anak ko.
Pero kasi ma'am, hindi excuse yun, madam, para hindi po magsagawa ng investigasyon po ang
Correct.
O kaya nga po,
kapulisan.
Oo, kaya nga po, pero hindi nga.
sila po ang mas may alam pero hindi po sila gumalaw.
Ngayon pa lang sila gumalaw na wala na yung anak ko.
Ah, may, kasi nasagi po yung anak daw po ni Kapitan.
No?
Ano daw pong nangyari dun sa anak po ni Kapitan? Ah,
Wala nga.
Wala.
injured po ba?
Wala.
Hindi po.
Wala din.
Ano po?
Sinuntok daw po. Ang sabi nila, sinuntok daw sa loob. Nagkagulo doon sa loob ng diskuhan, hinila palabas, hanggang binugbog na talaga nila. Sa loob pa lang, sinusuntok na nila yung bata. Dumudugo na yung bibig, bula-bula pa, nakaluhod yung bata. Niyayakap ako ng bata, ate, tulong! Ay, hindi ko maano yung bata kasi hinihila talaga nila. Marami sila, ma'am.
Lieutenant, ano po ba yung facts na nag-gather ninyo?
Ah, ang nangyari po is uh, nagsettle po sila kaya uh, yun yung nagano, hindi po kami nag-interrupt kasi ang nangyari po ma'am is nagkaregla po silang both parties. Sila po nag uh, nag-usap nung namatay po. Doon na sila lumapit mo para magpa-blatter. Then in kinater naman po namin kung ano po yung uh, kuha nila.
In, in other words, ngayon pa lang kayo naghahanap ng mga witnesses, kumukuha ng mga testimonya.
Uh, actually po sir, mer- meron na sir. Kaya nakalagay po sa blatter natin sir na yung anim na tao is uh, yan yung po yung bumugbog sa bata po.
Yung sinasabi ninyong aregluhan, so for now, i-disregard natin yon. Okay? You gather all the facts, interviewin nyo yung mga witnesses, lahat ng mga nandun, okay?
Yes, sir.
Kasi kung base sa autopsy na yan, ang mga sasabi ng eksperto natin, yung cause of death niyan can be traced doon sa pambubugbog sa kanya nung June seventeen, yan yung magiging proximate cause, then kasong homicide ang pwede nating isampa dito. Baka nga murder eh, kasi ilan yung ano, ilan yung nagtulong-tulong, nagtulong-tulong sa kanya?
Physical injury.
Anim po.
Anim. So pwede pang murder yan.
Anim sir.
Ang ireklamo ko din po, sir, yung pesta sa Del Carmen.
Oo, sir.
Yung, ano ba yun?
fifteen po nangyari yon.
Oo.
Pinusasan nila yung bata na walang kasalanan.
Oo, pinusasan pa nila yung bata.
Kasi nag-request si Kapitan ay kunin daw kasi baka daw mag, mag-revenge sa kanila.
Ngayon nung ano ko.
As in, ano, pinatulog lang daw nila pero nasa rehas.
Ano?
That's already deprivation of liberty yung ginawa nila doon.
Tapos pinatawag nila ako, sabi samahan ko daw yung anak ko, doon ako matulog sa ano, sa police station.
Opo, sir.
Lieutenant, yung, anong ginawa nyo dyan sa bata, dyan sa may station?
Ah, hindi po namin ano sir, dyan lang, pinastay lang po namin sir. Kasi sir, ah, ang gusto niya sir is babalikan ulit yung bata sir. Yung bata ni Kapitan sir.
Lieutenant, so ina-admit nyo ngayon, nire-recognize nyo na baka may threat sa buhay nung, nung bata.
Oh, pero wala naman.
So ang naisip yung solusyon doon, dito ka lang muna, pero hindi, wala kayong ginawa na ma- pa, para man lang sanang i-monitor yung mga movements ng mga bata ni Kapitan na sinasabi po ninyo kung asan yung threat.
Ah, yes sir, kinausap po ng W C P D ko sir. Then yung W C P D ko yung bahala sir sa sa bata sir, tsaka yung kwan sir. Sa nanay sir, kay kinausap niya man sir.
Wala po kayong ginawa, sir, sa mga nirereklamo po.
Then
Alam niyo na po na pinagbabantaan yung bata. Wala po kayong ginawa. Bagkus yung bata pa po yung pinagawi niyo pa po ng station.
Hmm.
ah ma'am, hindi po hindi po namin inano yung bata ma'am kasi nilagay lang dun ma'am sa station kasi kinausap ng W C P D ko po ma'am.
Sabi niya kasi, sir, na
Yun yung nangyari po ma'am.
Yung mga gumawa po nito sa kanya, ano pong ginawa po ng kapulisan po?
Ah, uh, pwede makuan po yung W C P D natin kasi siya po yung kumausap sa bata po na namatay.
Manghihingi lang po kami ng opinion sa inyo, Doctor, no? Can we trace yung pagkamatay ng bata doon sa injury niya nung siya ay pinagtulong-tulungang bugbugin?
Possible po na ito ay due to head trauma po. So, pwede po yung pagkabugbog kung tinamaan po yung ulo or kung napuruhan.
Kahit po, no, na lumampas na ng, say, ng isang buwan, we can still trace yung cause ng kanyang pagkamatay doon sa pambubugbog po sa kanya.
Uh, pwede naman po, especially if wala pong other source ng head trauma. Sasuggest ko po sana is mag-undergo po yung katawan ng forensic exam. Yes.
I- iba pa po ba yan, Doctor, sa autopsy?
Ah, same lang naman din po, pero syempre pag sa forensic examination, i-consider po natin yung mga ibang antecedent facts po, yung kung anong nangyari, mga medical records, lahat po i-ano.
Okay. Sige po, we will do as you recommend po, no? Uh, Doctor Sulit, I think if that would be best para mapatunayan yung krimen, then we will do that, Doctor Sulit.
Yes po, para makita po kung evidence po noong past trauma po at kung anong extent.
Okay.
Okay.
Colonel, sir, hi- hihingin po sana namin yung tulong nyo.
Magandang hapon po, attorney. Yes po.
Meron din pong aspeto na parang may nangyaring arrest nung July fifteen. We are talking about a minor. Kung yan ay it could be interpreted as an arrest, kawawa naman yung kapulisan ninyo kasi baka may liability sila dyan.
Eh, ano ko po yan, i-review ko po, saka sa, patawag ko po yung ah, investigator niyan at saka yung uh, chief of police para po ma, ano natin, pa, mak- ma-clear po natin yan kung ah, nag, meron bang ah, complaint yung ah, other part yung ah, complainant, saka kung hindi pa nila nagawa yung ano nila para may aksyonan ko po.
So sana, Director, no, ma-monitor po natin to, matulungan naman natin yung pamilya.
Sige po sir, uh, we'll uh, be look, uh, looking for that, sir.
Teniente Apurada and Corporal uh, Pobe, magkita-kita na lang po tayo sa tanggapan po ni Director uh, Laude at uh, marama, malaman po natin kung ano po ang uh, investigasyon po na ginawa niyo din po dyan po sa Del Carmen, Surigao del Norte. Ma'am, kataas-taasan na din po, ma'am, sa Surigao uh, del Norte P N P, ma'am, yung kausap natin.
Opo.
So siguro next week, ma'am, sasamahan po namin kayo from Manila to Surigao para matutukan po ito.
Salamat po.
May sasama pong reporter sa inyo.
Mas
And uh, para po ma-interview din po natin si
Salamat po.
yawon po.
Chairman Eric Ongoy uh, ng Barangay
Opo.
Nangyari, yan po yun.
Hamuyaon, Del Carmen, Surigao del Norte. Magkakaroon tayo ng investigasyon. Pupuntahan po ng uh, aming uh, team uh, yung pinangyarihan po ng insidente. Mag-i-interview po kami kung sino pa po ang ibang witness na maaari pong makatulong sa investigasyon at dadalhin po natin sila sa tanggapan po ni uh, Provincial Director.
Salamat
Uh,
Apo, ah, thank you po.
po, ma'am.
po, ha, sasamahan po namin kayo, ma'am.
Opo.